Unang-una po sa lahat, maraming maraming salamat po sa ating butihing Mayor, Mayor Isko Moreno, at sa ating napakaganda, <laughs> ngayon ko lang talaga nalapitan, no? Yung ating Vice Mayor Chiz po. At sa inyo po, magandang umaga po sa ating lahat. No? Lalong-lalo na na nandirito at saka doon po sa mga manonood. So ipaliwanag ko lang po yung nangyari pong insidente nung nakaraang Sabado, kung saan tuwing Sabado po, sa Monday po, ay nagkakaroon po kami ng clean-up drive. At dahil po may kautusan yung ating mahal na mayor ng Lungsod ng Maynila na mag-conduct ng clearing operation, mag-conduct ng yung mga obstruction sa ating lugar, especially sa aming barangay. So isinabay na po namin sa clean-up drive yung pag-aalis po ng mga obstruction. So alas 8 po ng umaga, nagsimula po kami sa aming barangay. So nagbigay po muna ako ng briefing sa aking mga tauhan, sa kagawad, sa mga tanod, kasama yung XO, at yung kasama rin po namin, yung aming mga street sweeper. So lahat po kami ay in uniform. So naka-uniform po kami. No? So una po naming binaybay yung karsada po ng Mata. So kung familiar po kayo doon. So Mata. So lahat naman po ng aming residente doon sa Mata ay immediately nag-comply. Yung iba po, parating pa lang po kami, yung kanilang pong obstruction, like yung mga tolda, yung lamesa, ay kanila na pong inaalis. So smooth po yung aming nagawa doon sa Mata Street. And then, dumiretso po kami sa may Maina. So sa Maina, ganun din po, lahat po ng obstruction aming sinisita. At yung mga naka-obstruct ng mga gamit, like lamesa, tinatanong po namin yung may may-ari kung aalisin nila o kami na lang ang mag-aalis. Yung iba naman, nakikiusap sa amin na, sige, Che, kunin nyo na. Kaya doon sa aming clearing, meron po kaming dalang kariton. Ha? Yung postcard po. So lahat po yun, tinatanggal namin, pati po yung mga halaman na naka-obstruct doon sa daanan. So smooth po, napakaganda, hanggang sa nakarating po kami sa Lacson Street, medyo malaking karsada, kung saan, pagdating din po namin doon, very cooperative, yung aming mga residente, yung mga tolda, yung kanilang mga harang, lamesa, maging yung kanila pong gamit na motorsiklo, ay kanila pong ginigilid. No? So very cooperative yung aming residente along Lacson Street. Then dumiretso po kami ng Pacheco, ganun din po, dumating kami, maayos na po, At talagang siguro po dahil sa may kautusan ng ating butihing mayor at nandoon din kami, no, sa barangay. So sumusunod po. Sumunod po. So hanggang sa nakarating po kami sa kalsada ng Osmeña, ganun din po. So lahat, halos pagdating nga namin, eh, medyo konti na lamang po yung aming nasisita. No? So talagang sumusunod yung aming mga residente along Osmeña. Then pagdating po doon sa may Albatross Street, bumalik na po kami sa aming barangay. No? So para naman po makainom ng tubig yung aming mga kasama. Tapos sa payak naming almusal, pabili lang po ako ng pandesal. So pinag-almusal ko po yung aking mga kasama. Then after po noon, in a minute, lumabas po ulit kami at pumunta naman po kami sa gawing likuran ng aming barangay. Yun po yung Amethyst Street. Doon po sa Amethyst Street, una pong madadaanan namin, o makikita na madadaanan namin, no, yung Opal Street. So doon sa Opal Street, so lahat ng mga lona, pinagtatanggal namin. Kasi po, Mayor, yung aming pong barangay, mga eskinita, kalsada, ay pinalagyan ko po kagad ng street light. Sa akin po, meron po kasi akong prevention, no, to crime. Basta maliwanag ang lugar, merong prevention. So, pinagtatanggal ko po yung mga lona, yung mga tolda, pero, as I said, kinakausap po namin yung aming mga residente at pinapaliwanag po sa kanila kung bakit. No? Then, nung matapos po kami sa Opal, balik po kami sa Amethyst Street, nagpatuloy po kami, hanggang sa nakarating po kami doon sa tapat po ng bahay, babanggitin ko na lang po yung apelyido ng mga Valdez doon sa aming lugar. So, alam ko kung sino man po dito yung mga nakakanood o alam ko kilalang kilala yung pamilya Valdez. So, pagpasok pa lang namin doon sa tapat nila, meron kagad, I think, siguro pwede kong sabihin may konting resistance, kagad yung tatay, yung Ben Valdez, na kinausap ko naman siya na, "Tay, aalisin na namin yung tolda ninyo." At ang sagot niya sa akin, "Bakit kami na lang lagi ang pinag-iinitan ninyo?" Actually, kung mapupunta kayo doon sa eskinita ng Amethyst Street, yung pong tapat ng bahay nila, yung buong eskinita, nilagyan po nila ng lona.
Talagang binubunga nila, as in, yung lona, ay yung iskinita, kasi nga, nandoon yung kanilang mga piso wifi na nasa labas din po. No? Ako po, meron po akong business, may negosyo po ako. Pagdating po sa mga nagninegosyo naming mga residente, malambot po yung aking puso pagdating po. Kaya lang, sabi ko nga, meron tayong sinusunod pa rin, no, na patakaran. Kaya kailangan din po tayong sumunod. No? So, ganun po, yung pag-uusap namin ng tatay, yung Ben Ramos, na bakit lagi nyo na lang kami pinag-iinitan? Tapos tinanggal nyo yung street light namin dito. Ang paliwanag ko sa kanya, Tay, yung pong street light dito ay nagliyab. Doon po sa tapat ninyo, nagliyab po. Nasunog po yung wire. Kaya pinatanggal ko po. At hindi ko na po alam kung bakit po nagliyab yung street light, yung wiring po. Ang style po ng aming street light sa mga eskinita, dalawang linya po ng wire parallel, and then bawat ano po, may saklob yung ilaw. No? So nagliyab po yun, yung wiring na po na yun. No? Kaya pinatanggal ko po. Kaya pinaliwanag ko naman po sa kanya. At nandoon po yung misis ni Ben, at nandoon po yung anak niya na si Hazel, yung nag-upload po ng video. At yung mismong Hazel po na yon, ang nagsabi na, sige, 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 tanggalin nyo na yan, tanggalin nyo na. Ganun po. Kaya ako po, inutusan ko na po yung aking mga kasama, yung aking mga tanod, may dala rin po kaming hagdan, pinaalis, pinatanggal ko na po. So wala naman pong resistance na nangyari doon, wala naman pong kaguluhan. Kaya ako po ay nagpatuloy doon sa Amethyst Street. Kinausap ko na po yung mga residente namin na mga susunod na merong obstruction. No? Katulad po nung natapat ako sa bahay ni Paginto, meron siyang isang lamesa, kinausap ko, sabi ko, anong gagawin natin dito sa lamesa mo? Naka-obstruct. Sabi niya sa akin, Chairman, kunin niyo na lang po, hindi ko na gagamitin yan. Ah, okay, sige. Maya-maya po, medyo malayo na po ako ng konti doon sa mga Valdez, sa bahay. Tinawag po ako ng isa kong kagawad. I think si Kagawad Bayan. Kasi hindi ko naman nakita yung pagtawag niya sa akin. Hindi ko narinig. Ang nakarinig yung isa naming residente na sabi, Ke, tinatawag ka ni Kagawad. So, bumalik po ako doon sa pinanggalingan ko doon sa mga Valdez. Then pagdating po doon, antimano po, antimano, pagdating ko, yung aking tanod na driver ko rin po, tumakbo sa likuran ko. Tumakbo. Sinusugod na po nung mag-ama. At ang ginawa ko po, Hinarangan ko po. Umawat po ako. At ang naitulak ko po ay yung isa kong tanod na may hawak ng hagdan. Naitulak ko po yon papunta doon kay Alvin. So para maintindihan nyo lang po, no, ang itsura po ng Alvin, ang trabaho niya po ay bouncer. Malaking tao po siya. Malaki po. At kasama niya po yung tatay niya na pag-awat ko po, kasama na po akong minura. At hinablot po ako nung Alvin. At hindi ko po napansin nung nasa presinto po ako, na kalmot niya po ako. No, doon sa paghawak ko, pagtulak ko doon sa aking tanod, para itulak yung tanod ko papunta sa kanila. Hinablot niya po ako at ang sinasabi niya, PT, lagi na lamang kami ang pinag-iinitan ninyo. Lagi na lang. Tapos diretso siya, sinusugod niya, ako na, hindi na yung tanod ko na nasa likuran ko. So ito po yung buong kwento, no? Para po sa kaalaman po ng lahat. Ang ginawa ko po at that time, dahil po ang pagitan namin ay isang layo lamang po, oh, ang ginawa ko po, may dala po akong firearms na lisensyado with permit to carry o PTC-4. No? So ang ginawa ko po, binunot ko po yung aking firearms at hindi po, yung firearms ko po, hindi po nakakasa. Unload po siya, hindi po nakaload. Pero dahil po, ang bilis ng pangyayari, sinugod ako, ang ginawa ko, doon mismo sa lugar na yon, doon ko kinasa. At mabilis, mabilis ang pangyayari, segundo, pinutok ko kagad sa lapag. Para ang nasa isip ko po noon, Mayor, ay umatras sila, mag-ama, mag-ama. Pero sa isang putok, hindi po. Hindi po. Hindi ko alam kung ano nasa isip nila na, hindi kami tutuluyan ito. Kaya mabilis po, isang putok, then sugod, putok ulit ako ng isa sa lapag, puro lapag po, puro lapag. Wala po akong tinutukan, wala po. Puro lapag. Nakatatlong putok po ako, puro lapag. At para po sa kaalaman ng lahat, ang ginagamit ko pong bala ay yung hollow point. Alam niyo po, isa sa karakteristik ng hollow point, yung pag tumama sa isang matigas na bagay, hindi po ito basta-basta tumatalsik. Kumakapit po ito. So, isa po yan sa karakteristik. So, dun lang po ako. At pagkatapos po ng tatlong putok na yon, patuloy po yung kanilang pagsugod. At meron po akong isang residente, Mayor, babae po.
Hindi ko maano yung mukha niya. Sobrang nervous niya na hindi ko alam kung umiiyak. Chairman, hinatak ako sa damit. Chairman, chairman, dito tayo. Kukuyugin ka ng mga yan. Kukuyugin ka. Hinatak po ako. Hanggang sa makarating po kami sa iskinita ng Pearl Street. And then, hinatak nila ako sa Rodriguez Street hanggang sa makarating kami ng barangay. At pagdating po doon sa barangay, ginawa ng sekretary ko, binigyan kagad ako ng tubig na malamig, no? Pinainom ako. At ang instruction ko sa aking sekretary, tumawag kaagad ng pulis. Dahil alam ko na po yung susunod na mangyayari. So, muli po, no, ako yung nagpapasalamat sa ating butihing Mayor, Isko Moreno, no, at sa ating vice na nabigyan po ako ng pagkakataong magpaliwanag sa inyo. Although, ang pangyayaring ito ay nasa korte na po. So, muli po, no, maraming maraming salamat po sa inyo. At hindi ko po intended na manakit ng tao kailanman po. Wala po ako sa ganung posisyon.
Thank you, Chairman.
Maraming salamat.
I hope you're happy to explain your side so that later on, kung ano yung mga kontra-akusasyon, di ba? Eh, I hope magkabati-bati kayong magkakabarangay at pagka humupa ng tubig, lilinaw na rin. Gumaang na sana ang mga damdamin ng bawat isa because at the end of the day, kailangan natin maglinis ng Maynila. Kailangan natin mag-ayos. Kung tayo ay gusto natin mamaliwalas, city, barangay, at community, kailangan makiisa. Mas maganda talaga pagka may kusa. But that's why you were called here because so many questions thrown to me. At least ikaw na mismo nagsumagot. O ngayon, kung meron kayong gustong katanungan,
Q&A, Q&A.
handa ka bang sumagot sa mga, ayaw kitang pipilitin, pare. Oo.
Okay.
O, basta importante kung feeling mo na ikay napagkakaitan ng kapaliwanagan dahil sa mga kwentong kung sino-sino, this is the time. Welcome to Bulwagan ng Maynila.
Iyan.
Ito ang Bulwagan. Si, ikaw, Pat.
Sir, oh. Sir, yung usaping tuli.
Tuli. Okay, Chairman. Kita ka na sa Gedli.
Interesado ako eh.